Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, ako, nandun din ako sa Davao City, ano, nung pinatawag ito mga candidates natin at mga incumbent mayors. Nandun ho si ah, Secretary Anton Lagdameo, nandun si Governor uh, Jun Tamayo, nandun yung ah, Secretary General ng Partido Federal ng Pilipinas na si ah, Governor Rodito Albano at ah, si Chief Minister ah, Ibrahim, o si Kaji Murad, nandun din si Governor Samuel Gambar, ang Secretary General ng ah, U B J P, nandun din si uh, Datu Satalayan, di ba, pa Datu Kaji Ali. Wala ho ako narinig na ang pamumuwersa na galing mismo sa bunganga ni Sap Anton. Kung meron man silang pruweba na ah, si Sap Anton at saka si Governor Jun Tamayo at ako na nagkukonsabo daw kami, eh ipalabas nila. Kung meron talagang silang konkretong ebidensya, kasi very libelous yung mga sinasabi nila eh. Yung sinasabi ni Itay Mangudadatu, eh malaki-laki yun na pera. At tandaan po natin, yung isang billion na pera na i-issuean ng cheque, ha? Eh fifty thousand na yun, kailangan mo ng papeles. How much more to the one billion peso? Na sasabihin mo na itong tao na to, kumukuha ng isang billion, itong tao na to, siya yung sumisira ng programa ng presidente. Tandaan po natin lagi, si Sap Anton Lagdameo ay alter ego ng President ng Republika ng Pilipinas. Pwede siya yung pwedeng magparating kung anong programa ng Pilipinas para doon sa nakararami dito sa B A R M M government. Kung kayo man ay uh, nasaktan doon sa paglisan ng mga kaalyado ng mga mayors at kaalyado ng si Datu Satalayan, pati si Datu Antaw Midtimbang, eh huwag ho kayo magalit. Mga unang panahon, ganun naman din ang nangyari sa atin. Kami lang din lahat. Pero ang aking ginawa lang, ay pinaubaya ko sa Allah subhanahu wa ta'ala, inidsasambayang ko. Uy, imapiyay ka pag-itong yan, iya ko niyan na bulian. Si Sap Anton mismo tinitira dyan eh. So, mahirap na. Mahirap na. Tirahin mo yung uh, alter ego ng presidente na wala namang ginagawa. Oo. Ang iniisip lang ng mga tao na yan kung paano mapayapa yung ating mga lugar. Ang M I L F, M N L F, at ibang wings sa M N L F ay nagkasundo lahat-lahat. Ano? Ito lamang po yung gobyerno, nandyan po yung uh, representative ni uh, uh, Professor Nur Misuari, yung mga anak niya ha, dalawa ating anak o tatlo. Si Muslimin Sema, nandyan.
Si Sammy Gambar and the rest of the M I L F uh, hierarchy, si Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim ay nandyan. Di ba? Ito pa lang yung nagkaisa yung lahat ng mga, mga revolutionary leaders ng Bangsamoro. Nang dahil kay Sap Anton, ay nakakaya niyang ipunin lahat. Remember, ito na yung pinakahuling revolutionary uh, group dito sa buong mundo. Napakahabang panahon na na uh, tayo'y nakikibaka at ito na, may resulta na. Meron na tayong hybrid na gobyerno, meron na tayong malaking pondo, na nandyan naman yung pondo eh. Yung mga challenge dyan na, ano, mid-year, ano, audit, eh, may audit naman lagi eh. Kasi ang treatment sa autonomous region, local government yan. Hindi naman pwede na hindi uh, i-audit ng uh, C O A yan. Kaya nga na nagkaroon sila ng moral governance kasi takot na takot na may mangyari sa pera ng gobyerno at matulad, mahalintulad sa mga unang namuno. So again, yung mga paratang kay Sap Anton, hindi ho namimilit si Sap Anton. At hindi lalo kami, hindi, hindi kami nagkukutsaba ni Sap Anton. Bihira ko makita yung tao na yan eh. Pati si Jun Tamayo, bakit sasabihin nagkukutsaba kami? So wala ho yan. And wala, wala din akong posisyon na para magdikta sa kanila, lalong wala akong connection sa Malacanang para sabihin sa kanila, ganito yung gagawin natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.